Mainom ka pa? Tubig.
Hiram.
Iula ta na rin tubig.
May arog mo lang ano.
Yeah.
Ay, ang ngirit ko. Pagkakagal pa ako dyan.
Ay, full na. Dahil na ko makabidyo.
Hmm, tanggalan mo yan.
Alat, tatanggalan ko.
Full storage na. Bangli.
Ay, dai pa. Manay ma, ipunan ka pala.
Yan pula oh, masiram yan. Mamis yan pula.
Ala.
Ano dito? Aw! O, tagay. <laughs> O, tagay.
Ora kung si Manay Imang mag ano. Magkaawit. <laughs> Uy, bidyohin na pag abang nagkakawit.
Ay!
Oy, dahil mo.
Mi, mi, tama uragon magkawit.
Ala, ta. Ihilingon ta ma. Sus, Maria Iosip.
Hmm, nagtirada.
Aha.
Hmm, sana ya.
Ay, okay na siya.
Ano ka mo taday kinakakutang ay wow.
Uy, wow. Sakto, Manay ma. Manay ma, iyo na yan sa raw. Kuan na yan.
Ako ko kasi na bakuta man eh.
Dai.
Daiyan!
Iyo yan. Sarong raw na.
Di kita kinaranggutan.
Dai kita ang gutang tadayo.
Iyo, nagtugot na.
Garo ka man nagtugot ng sinipito.
Baka mahulugan kita digdi.
Mapupurakan kita kayan.
Badra lasikan kita, digdi ka pa nag... Sabagay, malaboy man, dahil mapura. Para ang duha, di.
Ha?
Oh!
Buray mara
Tignan yung silasik.
Abot lasik digdi.
Wala pa nagkamarami sa masawit ko.
<laughs> Mababaak na baga.
Uy, ma'am, anuhan ka dyan?
Day, hindi ka dahil sa banyo, day.
Dai!
Nag-ano ko kaya ka pagsaksa doon, madali kita. Day, hindi ka sa banyo.
Bako.
Hindi ka sa banyong ini, day.
<laughs> Bako.
Dai, hindi ka talaga sa banyong ini.
Bako. <laughs> Diyos ko po. Bako.
Bako! Bako, hindi ka sa banyong ini, day.
Bala pa bagay.
Sa banyong ka, day.
Bala pa.
Bako ka dyan, hindi ka sa parting ini. Tangari, masakitan ang tungo.
Ayo.
Yan. Sige, sige pa.
Kami sabi ng ano.
Yan, ayun. Agi ka na nga nito. Yan lang po, dapat matulay yan. Dahil mo mag-ano. Yan.
Kaya ito magpapakasakit sa kamukha bahagi ko. Ano ba?
Bulong na ko. Dito.
Pero tayo ka lang.
Yung ani.
Oh, wow.
Ay, very good. Ano. Yung mga guys, ang galing naman maggawid ng isang kasama namin. Ay, ito talaga kung sino ang magpapatawa.
Ay!
Hoy!
<laughs>
Guys, kung sino ang kung sino ang mag-uusap ng magkakaw.
Dai man, mayo man.
Putol ang liog ta kayan.
Si Manay Ima. Ang galing talaga, oh. Wow! Ang galing talaga.
Oh.
Oh, nagbibiyak na habang habang ano, habang na pumapatak ang
Ano kang kamo?
Oh, yan sarong laog lang palang sako.
ang mura, nabibiyak na agad.
Duwa o tulong pa.
Ganun ba talaga? Impossible. Yung mga guys,
What?
Oh.
ang galing talaga.
Ubuson mo na, di tama na yan.
Madala pag mayuman.
Wow! Ano ka?
Oh,
Ay,
Ano kung datang
dapat ko.
nako, di ko kaya ma.
Yung
Mabitbit ka pa hindi layo na.
talaga.
Dahil ko madala kami.
No, yung mga guys, biruin mo, walang katira-tira yung isang ano.
Anong tawag ba dyan? Rahok. Walang katira-tira tayo dito.
Oh, ma!
May pumatak na. Dito tayo.
Baka mo naman ipon tagal. Masiramon, tama-tama.
Oo. No.
Gatol, kinaragat ka
Oo.
Sarap man lang.
Guys. Hindi naman masyadong maputik ah.
Ano nga bang tigdadalan sa inyo?
Baylo yan.
Biyak tayo.
Ay, pagal panugangan dahil man sa nagayod. Ah, ako mabaak.
Simulan na nating magbiyak.
Ako mabaak pa bara kung kulang ni.
Oo.
Laga mo duman sa pitchil. Laga mo sa baw.
Oh, ako na yan. Akin na yan, may pitchil.
Tapos dapat may kutsara ka pala.
Dahil na yan na lang ano, bunot para masiram.
Yan, yan. Oo.
Ayan, nakakuha din kami sa wakas ng buko. Ay, nang buko pala.
Uy, mag-ano ka.
Ang dagat kang kamot.
Magadaw.
Ano? Hindi na talaga ako mabaak.
Oo. Diyan na nito.
Ay!
Uy, matatamaan.
Malaboy baga.
Baga nakakalitan sa inyong pag ano.
Malaboy baga.
Laboy.
Ano ba yan?
Oh.
Mahirap talaga pag walang kasama. Iba talaga ang mga single.
Ako daw.
Ma'am,
Baak na yan.
biyak na yan eh.
Baak na.
Pwede nang magsimulang kumain.
Malaboy kaya.
Dahil man yan. Basta ang laman mayong laboy. Ang kakakanon okay lang yan.
May may hilo ba kita? May gatas dyan.
Ah, ano to si Gatas?
Igwa dyan ano, kasukar.
May dala kami asukal. Oh, ito. Oh.
Shing. Ang ko.
Ilagay natin sa pitsil.
Matamaan ka dyan sa likod mo.
Ay, teka lang.
Ha?
Teka lang. Huwag ka muna mag-ano.
Hindi ka na mag-asukar, maasukar ka pa. <laughs> Ano nangyari ka ni?
Ano ba yan?
Hindi ako daw, Day. Day, ako daw. Ako baga ang natatakot sa inyo.
Ano ba yan?
Daw.
Uy, mali naman eh. Para ano.
Eh! Iyo, Sar...
Ah. Ito na. Mag-ano kang pang kuskus?
Ano to? Nasaan yung tubig natin?
Wala na, inula na.
Oh, sabaw.
Teka lang. Tubig to eh. Itapon ko na to.
Ay, akala ko ba kayong sabaw?
<laughs> Sabaw yan.
Sabaw ni, sabaw na yan.
Sabaw yan!
Ay, sabaw na ni.
Oh!
Kala ko ako.
Malaboy man.
Oh, tay.
Oh.
Labutan mo ko ta.
Ay, labot.
Iwan kita pa sa mara.
Ma, lipat man kita atyan.
Tigyo.
Igdi oh.
Oh.
Uni sa mara.
Magkakapang sabaw.
Pasiring na kamo dyan sa basa.
Tama na! Taga ka lang.
Ha?
Magpaparalapot pa kam kayang pagal-pagal.
Iyo.
Umayo man sa salod.
Kadakol pang iyan bigta ko.
Maga daw pang ano, nusnos. <laughs>
Ome.
Maati.
Ay, iyan, udo yo. Gayon yan.
Ano ini?
Iyo.
Ako na.
May tumon.
Ready na yan.
Ano man ka iyan?
Oh, man, yiri.
Kumain maati.
Mapakainit ko.
Uni.
Ay!
Oo, dato.
Ah, iba-ibang labong na.
Uy, magkuha ka nin mga kutsara ni datama pa din ng kutsara. Ay. Daw. Uy, wow.
Ay.
Hugasan mo.
Salamat.
Pang ano pa? Pang, ano pa ma? Pang, pang kutsara.
Uragon mag, ano si nanay ko? Hmm.
Sana yan sa isarog.
Ano? Uragon siyang magba. Tapos magkawit ba?
Ako ang nau tatakot sa indo. Sana yan sa isarog eh, magkawit.
Manay ma, di, di, di manay ma, oh.
Ay, mag... Akala mo may yugan.
Manay ma, saludon ta pa.
Kung mayo nga yung kawit, masakat pa yan.
Mm. Dahil man sabihin mo na balad siya, ano?